So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is uh, P G Vergara of Linyada ng Mamay. So andito ulit tayo upang sumagot sa katanungan ninyo mga kamamay, sa mga nagtanong, sa mga naglagay ng kanilang mga questions sa comment section. Eto na po mga kamanok, iniisa-isa ko po ang inyong katanungan. Kaya kung ikaw ay baguhan pa lang sa pagmamanok, napakaganda ng pagkakataong ito upang mag-comment ka at itanong lahat ng gusto mong malaman tungkol sa pagmamanok, at yan ang aking bibigyan ng linaw sa mga susunod pang video na aking gagawin. So, umpisahan na natin mga kamamay, medyo madami-dami to na usapin, mahaba-haba, kaya simulan na po natin. So, ang unang katanungan mga kamamay, ito ha, nagbabasa ako ng comment sa comment section para po malaman nyo na talagang binabasa ko ang inyong mga messages. Okay? So, sagutin muna natin itong katanungan ni, uh, okay, ni Dave Manggubat. Okay? So, Idol, paano po ba ang injectable na killed vaccine gamitin? Saan po ito ituturok? Okay, yung pangkuraysa po. Salamat po. Okay? So, ito pong vaccine na to ay napakahalaga at napaka-importante sa kalusugan ng ating mga alagang mga manok. So ito po ay ibinibigay hanggat maaari, okay? Lahat ng manok natin meron nitong coryza vaccine, okay? Para po makaiwas ang ating mga alaga, especially yung mga sisiw natin edad one month old pataas, okay? Kasi po talagang dumadaan po sa cycle ng ating mga alagang sisiw yung tinatawag na coryza. Sa mga baguhan natin dyan na magtatanong, Idol, ano ba yung coryza? Ito po yung pagluluha ng inyong mga sisiw, ng inyong mga manok. Kung hindi man siya tumama sa inyong mga sisiw, edad isang buwan, possible, pagdating ng tatlong buwan, apat na buwan, o pagdating ng stags, pwede pong bumalik, excuse me, yung pagiging, uh, ibig sabihin kasi yung pagiging uh, pagkakaroon nila ng coryza. At pag yan po ay nagkaroon ng coryza, medyo hassle po yang gamutin mga kamanok. Okay? Kasi po, coryza yan eh. Ibig sabihin, dyan yung makikita na yung kanilang mga mata nagluluha, tapos mag-i-start na pong mamaga ang kanilang mga mukha. So, ganyan po ang coryza mga kamanok. Kaya po, para maiwasan po natin yan, tayo po ay nagbibigay ng coryza vaccine. Ito po ay killed vaccine na ibinibigay intramuscular sa kanilang mga pitso. Malaki po ang maitutulong niyan upang mapalaki nyo ng maayos ang inyong mga sisiw. Idol, gaano ba kahalaga yan?
Mahalagang mahalaga po ito sa ating mga alaga. Possible kasi uh, mag-abroad lahat ng inyong mga sisiw kapag ka hindi nyo po ito uh, nabigyan ng coryza. Oras na tumama sa inyong bakuran, sa inyong mga alaga ang coryza, okay, uh, baka mapaluha na lang kayo, okay, dahil sa uh, hindi nyo alam ang gagawin. Ako, ako, aminado ako mga kamanok, medyo hassle din sa akin talaga ang magbigay ng, uh, alam niyo na, ng, ng antibiotics sa ating mga alaga. Medyo talagang tatagal talaga ang gamutan nito mga kamanok kapag ka may coryza ang inyong mga alaga. Nandyan yung lilinisin nyo araw-araw yung mata ng inyong mga alaga. Yung araw-araw magbibigay ka ng antibiotic, dire-diretso yun. Magkano antibiotic? Medyo mahal. Okay, sana kung lagi kang nandyan, lagi kang present, magagawa mo ang mga bagay-bagay. Kaso kung ikaw may trabaho, paano kung ikaw ay may ginagawa? Medyo hassle po mga kamanok. Kaya advice ko palagi, magbigay kayo ng coryza vaccine. Malaki po ang maitutulong niyan sa healthiness, sa kalusugan ng ating mga alagang mga sisiw at sa ating mga alagang mga manok. Okay, sana kahit papaano naliwanagan ka, anong pangalan nito? Uh, naliwanagan ka Dave Manggubat sa aking paliwanag. Okay? So, next uh, question, uh, galing naman kay mm-hmm. Wait lang ha, wait lang mga kamanok. Tingnan natin kung kanino. Galing naman kay uh, Ramon Borbe. Ayan. Salamat sa info, boss Mamay. Normal lang ba na nagdudumi ng malata at may puti? Okay, okay namang kumain. Uh, need na ba ng prevention dito? Ano po ang magandang inyong maiipayo or suggestion? Salamat po sa pagtugon, Mister Barbs ng Antipolo City. So, mega shoutout, idol. Thank you for asking that question. So, mga kamanok, kapag po panahon ng shifting ng season, for example, galing ng tag-araw papunta ng taglamig o tag-ulan. So, dyan po magsusulputan lahat ng mga uh, bacterias. Kaya ang ating mga alaga is medyo nai-stress din po dahil nga po sa shifting ng season. Nasanay sila sa mainit tapos biglang lalamig. Nagkakaroon dyan ng sipon, pisik, halak. Makikita nyo rin sa kanilang droppings, merong red, merong white, may yellow, may green. Depende po sa lugar ninyo mga kamanok. Pero ang tanong mo, uh, idol, uh, ang iyong alaga is nag-drop ng puti. Okay? Puti, okay, okay pa naman siyang kumain, nandun pa yung appetite. Pero kung gusto mo mag-prevention, pwede kang magbigay dyan ng Tepox forty-eight. Uh, o nga, Tepox forty-eight pwede, halo sa painom or sa pakain. O kaya naman, N F one capsule. Okay? Makakatulong yan upang uh, ma- makarecover sa stress yung manok. At the same time, hindi na po tumuloy yung uh, white droppings na yan. So actually mga kamanok, kapag po talagang uh, literal na yung white droppings ang uh, naging present sa inyong mga manukan, possible kasi sunod-sunod or maraming manok yung ganyan. Mapapansin mo na lang, gigising ka na lang sa umaga, wala nang gana kumain, hindi na tumutuka, hindi na rin umiinom ng tubig, tapos hindi na rin ganun kasigla. So, pag po ganun mga kamanok, ang uh, manok ninyo, possible talaga, magbigay na kayo ng N F one or Tepox forty-eight. Makakatulong po ang mga suplementong yan upang, uh, okay, ibig sabihin is mapababa natin yung stress factor sa katawan ng inyong mga alaga. Okay? So, kamanok, paano naman ang pagbibigay niyan? Pag Tepox forty-eight ang inyong ibinigay, halo sa pagkain kahit five days. Okay? five days, dire-diretso lang yan mga kamanok, kahit konti lang. O kaya naman, banaw nyo muna sa tubig, saka nyo isama sa kanilang painom. Pwede po yan. Sa N F one naman, ito talaga yung aking ibinibigay sa aking mga alaga kapag ka ako ay nakakakita ng white droppings. So, N F one, yan po ay yung kulay puti at green na capsule. Okay, hati po yun mga kamanok ha. Puti at green na capsule, maliit lang siya at uh, pwede nyo siyang ibigay sa umaga, uh, sa umagang umaga. Okay, kasi hindi naman talaga ganun kataas ang appetite ng manok na uh, ika nga ay merong uh, sakit na ganun eh, yung nag nagda-drop ng puti, hindi ganun kagana sa pagkain. Hanggat maaari, huwag nyo nang bigyan ng pagkain sapagkat hindi rin sila magtutunaw. Mabagal ang panunaw ng mga manok na ganun mga kamamay. So, bigyan nyo lang ng painom, okay, kung iinom, tapos subuan nyo na lang po ng N F one. Okay? So, ang gawin nyo, umaga at hapon. Okay, umaga at hapon, kung bibigyan nyo ng pagkain, uh, wet feeding, maganda dyan, yung pangsisiw, crumble. Okay, para sa ganun, mabilis po ang panunaw nila. Konti lang mga kamanok, kahit isang kutsara, okay lang. Basain nyo ng basang-basa. Kung kakain siya, okay. Tapos, bago kumain na, bago kumain, saka nyo po bigyan ng N F one. Okay? Do it for five to seven days. Hindi naman ganoon na, uh, ibig sabihin, hindi naman ganoon kamahalan itong N F one. So, talagang budget friendly pa rin. Ano? So, magtanong na lang kayo sa malalaking agrivet. Kasi sa maliliit na agrivet, hindi to kilala or wala sila. Kaya hindi kayo makakatagpo dyan. So, Pacifica o kung ano pa man, Farm Basic, pwede po kayong magtanong sa mga sinabi kong uh, agrivet supply na ganyan. Okay? Napakaganda niyan mga kamanok. So, paano ba natin ito maiiwasan yung mga ganitong klase ng uh, pagkakasakit ng ating mga alaga? So, kung healthy sila at umulan, magbigay agad tayo ng prevention, magbigay agad tayo ng possible Ambroxotil Max, halo natin sa kanilang painom or sa pagkain. Pwede rin pong Amtil, okay? Makakatulong po yung mga antibiotic na yan upang hindi na po makadapo yung mga bakterya at sakit sa katawan ng inyong mga alaga. Kasi aminado tayo, no, kapag ka umulan talaga ng malakas sa lugar natin, sa backyard natin, especially sa gabi. Kinabukasan, check natin yung ating mga alaga kagad. Okay? Bigay agad tayo ng uh, bacterial flushing, okay, Amtil, o kung ano mga antibiotic ang available dyan. Tapos, makikita nyo yung iba, sinisipon na, okay? So, ano kagad, linisin nyo muna, ano, bago kayo magbigay ng antibiotic para sa ganun mas mabilis po yung, yung, uh, ika nga, yung pag-recover ng ating mga alaga kapag kaganyan. So, yun lang mga kamamay ang aking gustong i-share sa inyo na kahit pa paanong maliit na tips na maaaring makatulong sa inyong pagmamanok. Ulitin ko, uh, lagi nyo sanang i-monitor ang inyong mga alaga kung sila is may nararamdaman para sa ganon, mabilis po ang ating magiging recovery sa ating pag-aalaga. So, paano mga kamanok? Sa mga gustong magtanong, open po tayo, wala pong bayad dyan. Babasahin ko po yan mga kamanok. Sa mga hindi ko pa po nasasagot, huwag mawawala ng pag-asa, lahat po yan nababasa ko. So, paano? Mag-comment ka lang sa comment section and next video, sagutin ko yung katanungan mo. So, this is, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.